Kakatapos lang ilabas ng Toyota ang bagong Land Cruiser, ang F J. At sa totoo lang, baka dito na magtapos ang kompetisyon. Malamang nadinig mo na din. Ngunit kakakuha lang namin ng impormasyon mula sa pinakasikat na magazine sa Japan. Ngayon, alam na natin na dadating ito na mas malakas kaysa sa inaasahan at isang auto na ginawa upang maging isa sa pinakamaganda. Kailangan lang natin isipin kung paano sasagot ang market dahil talagang ito ay isang game changer. Pwede nating sabihin ng may katiyakan na ito ang pinakamahusay na S U V sa linya ng Toyota at sa buong market. So, ano talaga ang nagaganap? Alam natin ang tungkol sa plano ng Toyota dahil sa isang Japanese magazine at halos hindi sila nagkakamali sa anumang bagong inilalabas. At ang kanilang ipinakita ay talagang kamangha-mangha. Una sa lahat, hindi ito ibabatay sa Corolla Cross platform. Salungat sa inaasahan ng madami kahit na halos magkatulad ang kanilang mga sukat. Ito ay isang matibay at maaasahang ladder frame na sasakyan tulad ng four runner, ang Land Cruiser J two fifty, ang G X, ang Tacoma at halos lahat ng mga pangunahing auto ng Toyota ay may retro at boxy na itsura na nagbibigay pugay sa mga klasikong Land Cruiser twenty at forty series. At ang pinakamaganda pa, ito ang pinakaabot kayang Land Cruiser kailanman. At kahit na kasing laki lang ito ng Corolla, iba to pag minaneho mo. Isa pang mainit na opinyon ay tungkol sa pangalan nito. Ang pangalan nito ay pwede magkaiba sa iba't ibang bansa. Tulad ng two fifty series Land Cruiser, ito ay kilala bilang Prado sa ibang bansa tulad ng Europe at Australia. At may isang pangalan na saktong naitatag, ang F J Cruiser. Kaya naman, lahat ay tinatawag itong Mini Cruiser. Ngunit mukhang F J na ang ipapangalan nila. Ngunit hindi lang ito ang kanilang sinabi. Magmasid ng mabuti dahil malapit na namin ilantad ang lahat at pag-usapan din natin ang mga potensyal na magiging issue. Performance. Ang balita ay ang makina ay isang two T R F. Iyan ang same na makina na nagbigay ng lakas sa Tacoma sa loob ng madaming panahon. Ang maaasahang four-cylinder na nagbibigay ng one hundred sixty-one horsepower at one hundred eighty-one pound-feet ng torque na pinapagana ng six-speed manual o six-speed automatic. Pwedeng hindi kaakit-akit ang makina na ito base sa mga numbers. Ngunit kaya nitong maghatak ng three thousand five hundred pounds sa twenty-two miles per gallon. Kaya naman ito ang nagbibigay ng lakas sa Tacoma, Prado at Hilux.
Ngunit may malaking posibilidad na magkakaiba't ibang opsyon sa buong mundo, isang hybrid o isang diesel. Sa katunayan, ang alam natin ay talagang may plano sila doon. Bakit? Well, sa ilang mga makina nila, ang Toyota ay nandaya sa emissions. May ilan na nag-iisip na ito ang pwedeng dahilan kung bakit tumigil sila sa kanilang ibang mga pagpipilian na makina. Na napaka-disappointing dahil inaasahan na ang bagong F J ay makakamakina tulad ng R A V na may gasoline version, hybrid at plug-in hybrid. Ngunit lumalabas ngayon, pwede nating asahan na magkaka-same hybrid engine ito tulad ng Tacoma na tinatawag na i-Force Max. At pinagsasama nito ang two point four liter turbocharged at four-cylinder engine kasama ang isang electric motor at isang battery pack. Ang hybrid na makina na ito ay may three hundred twenty-six horsepower at four hundred sixty-five pound-feet ng torque. Ito ay mas malakas kaysa sa T R F na may tinatayang twenty-seven miles per gallon lang sa lungsod at twenty-eight miles per gallon naman sa highway. Isipin mo iyon sa isang maliit na body. Gagawin itong mas mabilis at mas abot kaya ang legendary Land Cruiser two fifty na may lakas at ganda tulad ng Land Cruiser na nakapaloob sa isang compact na sasakyan tapos hindi mabigat sa bulsa. Gusto ng Toyota na maging una sa kanyang segment ang auto na ito. Kaya pag-usapan na natin yun ngayon. Disenyo. Ang S U V na ito ay handang harapin ang anumang hamon. May mapangahas itong lakas na hanap ng mga driver. Kayang-kaya nitong daanan ang anumang anyong lupa nang di napapawisan. Ang pinaghalong tibay at kagandahan nito ay nagtatangi sa iba pang compact S U V. Pwedeng maliit ito, ngunit may parehong tibay at pagiging maaasahan na nagpasikat sa kanyang mga ninuno. Ang laki nito ay maihahambing sa Corolla Cross, ay inilalagay sa mainit na market ng maliliit na otong panlakbay. Ngunit para talaga makilala, kailangan mag-alok ng dagdag na bagay ng S U V na ito, at iyon mismo ang ginagawa dito. Ito ay perpekto para sa mga city slickers at mga mahilig sa outdoor. Isipin mo, ano pa ang hihilingin mo sa isang maliit na S U V tulad nito? May lakas ito at parehong disenyo ng platform sa mas malaking two fifty series Land Cruiser. At alam mo kung gaano kalaking pagkakaiba ang dulot nito. Ito ang ginagamit ng Toyota para sa kadamihan ng kanilang mga bagong modelo dahil ito ay epektibo, mas matibay at mas matatag ito. Ilagay mo yan sa isang maliit na S U V at siguradong panalo ka. Namumukod tangi ito sa kadamihan dahil sa katangiang kakayahan nito sa off-road. Handang makipagsabayan sa mga pinakamahusay na kalaban tulad ng Suzuki Jimny at Ford Bronco Sport. Ngunit huwag maghanap ng high-tech na display sa loob.
Dahil sa presyo nito,
Dapat mong asahan ang isang simpleng loob at mga knob at dial. Ngunit ang tanong, makikita ba natin ang isang simpleng Land Cruiser F J na walang touchscreen? Iyan ang ipinapakita ng disenyo sa magazine. Ngunit gagana ba ito sa North America?
Ngunit paano nila gagawin itong, pero pwede lang din na ginagawa nila ito upang makakuha ng atensyon. Isang modernong S U V na walang touchscreen, simple lang ngunit tiyak na agaw atensyon. Ngunit kailangan ba talaga ng Toyota ang atensyon na iyon? Ibig kong sabihin, sikat na kasi sila. Ngunit ngayon, gaya ng ipinangako, pag-usapan na natin ang mas malaking bagay. Magkano, petsa ng paglunsad at kompetisyon. Noong huling taglagas, sinabi nila na ilalabas ito sa katapusan ng taon. Ngunit anong petsa na ngayon? Iuulat ng Toyota ang kanilang lineup sa November, kaya baka makita na natin ito noon. Ngunit may mga nagsasabi din na ia-anunsyo nila ito ngayong summer. Ngunit alam kong gusto nyong malaman kung same time ba ito ia-anunsyo sa North America. Sa totoo lang, mahirap sabihin yon. Kasi sinusubukan ng Toyota na ilabas ng sabay-sabay ang kanilang mga sasakyan para sa iba't ibang market. Kaya baka gawin din nila ito. At pwedeng ito ay magkaiba't ibang makina depende sa region. Kaya sino ang tiyak na nakakaalam? Maghintay at makikita natin. At maghanda kasi ayon sa isang Japanese magazine na Best Car, magiging nasa pagitan ng three million at three point eight million yen na humigit kumulang twenty thousand hanggang twenty-five thousand five hundred dollars. Baka isipin nyo na masyado itong optimistic at may katotohanan naman doon dahil kahit naabot kaya ang panimula, alam naman natin ang mga additional payment ng mga dealership, di ba? Kailangan lang natin tingnan kung ano ang sa Maverick. Sa katunayan, same sila ng starting price. Kaya inaasahan namin ang mas mataas na presyo nito at nagsisimula sa thirty K dito sa U S na umaabot hanggang forty thousand dollars. At dyan nagsisimula ang four runner. Ang four runner ay nagkakahalaga mula forty thousand dollars hanggang fifty-five K. Ngunit dito na papasok ang J two fifty na pwede umabot hanggang seventy thousand dollars. Kaya may tatlong magkaibang antas ng S U V na halos same ang price. Iyan ang dahilan kung bakit sinasabi ng ilan na ang thirty thousand hanggang forty thousand dollars ang tamang presyo dito sa U S para sa Baby Land Cruiser. Kung maabot nila ang price range na iyon, magiging sobrang taas ng benta. Pero tandaan, binawasan na ng Toyota ang presyo ng two fifty series ng halos twenty thousand dollars. Pinili nila ang abot kayang presyo nito higit sa lahat. At ito ang dahilan kung bakit patuloy na nasa balita ang Toyota. Dahil alam nila kung ano ang gusto ng mga tao at ibinibigay din naman nila ito. Ngunit sabihin natin ayaw mong bumili o maghintay para sa bagong Mini o F J Land Cruiser, nandiyan na ang Toyota para sa iyo. Maaari mo ding piliin ang RAV four. Napakagandang S U V nito. I mean, sapat na ang reputasyon nito para magsalita. Higit pa dyan, naglabas ang Toyota ng bagong modelo. At sa totoo lang, nalampasan na nila ito. Kasi meron itong ganap na bagong konsepto ng disenyo at kamangha-manghang mga pagpipilian na makina. Kaya kung gusto mong malaman pa, tingnan mo ang aming channel. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo doon.